Ano nga ba ang ibig sabihin ng buhok sa panaginip? Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang manotify sa mga susunod kong video. Ang videong ito ay isang gabay lamang. Ang astrolohiya at ang mga bituin ay siyang nagbibigay linaw at pahiwatig upang mailahad ang ating katanungan. Ang ating koneksyon at tiwala sa Diyos ang siyang makapangyarihan sa lahat, kasabay ng paggawang kabutihan sa ating kapwa at disiplina sa sarili ang siyang mananaig. Paalala lamang, ang videong ito ay para lamang sa mga taong may sapat na paniniwala. Kung sa tingin mo ay hindi angkop na mapakinggan ang mga susunod na video, ay maaari mo nang i-skip ang videong ito. Alam mo bang ibabahagi ko sa inyo ang tatlong senyales ng buhok sa panaginip at ang mga simbolo nito? Alam mo bang ang una sa senyales ng panaginip na buhok, ito ay tumutukoy sa iyong kalusugan? Kapag madalas kang managinip ng mga buhok, halos araw-araw kang managinip nito, ito ay isang pahiwatig na magkakaroon ka ng karamdaman sa lalong madaling panahon. Kaya't pinapaalalahanan nito na ngayon din ay kailangan mo nang ingatan ang iyong kalusugan. Sinasabi dito na huwag mong aabusuhin ang iyong kalusugan. Ang pangalawang senyales naman ng buhok, ito ay nagsisimbolo ng may malapit nang magpaalam sa miyembro ng inyong kapamilya o kaya naman sa inyong kapitbahay. Maaaring ito ay tumutukoy ng pamamaalam ng isang tao. Ito ay tumutukoy sa ibang tao na sila ay makakaranas ng matinding pagsubok at problema. Ang pangatlong senyales, ito ay ang pagsuklay ng iyong mga buhok. Alam mo bang ang pagsuklay ng iyong mga buhok ay nagpapahiwatig ito ng iyong personalidad? Maaring tumutukoy ito sa iyong pagkatao na ikaw ay nawawalan na ng self-confidence at humihina ang iyong tiwala sa sarili na makayanan mo ang mga bagay na katulad ng ginagawa ng iba. Kadalasan pa nito ay nagkakaroon ka ng instinct na kinukumpara mo ang iyong sarili sa iba kung, kung kaya't ikaw ay nanghihina sa sitwasyon mo ngayon. Kung ikaw ay may panaginip tungkol sa buhok ay i-comment mo lamang ito.